Ilang araw bago ang pagpapalit ng taon, nagsimula ng maghigpit sa regulasyon sa paputok ang dalawang lungsod sa Metro Manila. Sa Quezon City, ipinagbabawal ang paggamit ng firecrackers at fireworks display sa mga pribadong residensya. Pinahihintulutan lamang ang fireworks display sa mga pampublikong lugar na aprobado ng lokal na pamahalaan. Nakasaad ito sa Executive Order Number fifty-four, Series of twenty twenty-two. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, nais ng city government na paliitin kung hindi man ganap na maalis ang bilang ng firecracker-related injuries at casualties. Gayun din, maprotektahan ang mga tirahan, commercial buildings at iba pang estruktura laban sa apoy at mabawasan ang masamang epekto ng mapanganib na kemikal at pollutants. Sa Muntinlupa City naman, kulang limang daang iligal na paputok na ang nakumpiska ng Philippine National Police Muntinlupa. Ipinaalaala ng mga otoridad na sa ilalim ng City Ordinance fourteen dash zero nine two, posibleng magmulta ng limang libong piso at masuspende o pawalang bisa ang lisensya sa gagamit o magbebenta ng paputok. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.